Hello, maayong hapon, maayong hapon mga boss, maayong hapon sa inyong tanan. Kumusta? Kumusta? Nakadaog ba mo sa atoang special kombinasyon mga boss na atoang gihatag gabi eh? Ato ang gihatag advance gabi eh, mga boss, ang atoang special kombinasyon kauban sa atoang regalo ug pabonus. Congratulations sa inyo mga boss no kung nakalantaw mo ito sa atoang uh, is, uh, gihatag gabi eh, gi-upload gabi eh, na special kombinasyon mga boss. Target ato ang eight six five no. Ako nakabalik mo lantaw. Gaingon ko sa inyo ganina mga boss na pag uh, ganinang five P M nagpahabol ta, di ba? Ingon ko sa inyo ha na balikin niyo lantaw ang ato ang upload ganihang buntag kay basin didto mo makakuha og mga kombinasyon. So naghatag pod ko sa inyo ha ganina mga boss og eighty-five na pairing, di ba? Ingon ko sa inyo mga boss, kining eighty-five parisin ninyo kung namo ikpamares ani ha. Ha? Ingon ko sa inyo ang ato ang uh, last topper karong uh, adlaw mga boss kay ang sixty-eight na last topper nato, kining sixty-eight og fifty-eight nagkuyog gid siya mga boss no sa ato ang one last topper. Kung nakakita mo sa atong last topper mga boss, ang sixty-eight og ang fifty-eight nagkuyog jud siya no didto. Pasok ato ang sixty-eight og fifty-eight mga boss. Nya kini fifty-eight ganiha pag hatag nato og guide ganina sa five P M nagpahabol ta. Ako nag-explain sa inyo ang fifty-eight og doon na may pamari sa fifty-eight. Parisin niyo mga boss kung na may mga tinaguan, di ba? Ga-remind ko sa inyo mga boss. Og ang six mga boss, di ba ingon ko sa inyo ang gabi pag-upload nato ang kining six mubuhagay ni ugma. O wa to masayop mga boss no, di buhagay gyud ang sais. Kay hat na sa tuang guide mga boss. Okay mga boss, magpahabol ta karong nine P M draw ha. Sabay lang po sa mga ganahan. Pero ay magkalimot mga boss ha, i-recap ninyo ato ang mga upload ganihang buntag. Basin na mo na pa mo ma kuha dito na mga kombinasyon na may mauyunan o naabay kapareha sa inyong mga guide. Okay? So mga boss, magpahabol ta sa nine P M draw karong nine P M draw, nine P M draw. Sabay lang ninyo mga boss ato ipahabol karong nine P M draw ha. Okay mga boss. Ah, sa atong pasakay mga boss, wa ko masayo pud og remind sa inyo ha. Gaingon pud ko sa inyo ganina atong pasakay pag gate three o gate two mo. Ganinang buntag nag gate two atong pasakay. Karon ah karon nag gate ano nag siya, nag gate three, nag gate three na gid siya eight six five no. Ya atong pamusting ganina, mao ni mga boss, nag gate three pud atong pamusting, di ba? Gi-explain na nako sa inyo ganina mga boss. Ingon ko sa inyo mga boss, balikin yung lantaw. Kung nakabalik mo lantaw mga boss, congratulations sa inyo. Congratulations. Okay mga boss, maghatag na ta og pahabol para sa nine P M. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay ha. Okay, before that maghatag mga boss, palihog kog like mga boss sa atuang video na, na gina-upload.
Okay? Palihog kog like mga boss, o kung wala ka pa ka-subscribe sa ato ang YouTube channel na Bossren three D Vlog, palihog og subscribe mga boss sa ato ang YouTube channel na Bossren three D Vlog. Og sa mga naka-subscribe na og mga always na nagasuporta sa ato ang YouTube channel na Bossren three D Vlog, mga boss, daghang daghang salamat sa inyo ha mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyo talaga. And then maghatag na tayo mga boss, uh, para maka kuan no, makataya dayon tagkuan sayo. Okay, kay kung uban layo siguro na sa athlete nya, syempre basig di na makahabol ba. Okay mga boss, pahabol ta sa uh, nine P M draw mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang ninyo mga boss atong pahabol ha, sa mga ganahan lang. I-recap ninyo atong mga video ganiha mga boss, basig na may mauyunan didto. Basig na may maganahan dito ng mga kombinasyon. Ang eskalera na ako mga boss, ang eskalera mga boss ha, i-remind na ako ang eskalera ha. Karon i-remind na po na ako ang eskalera sa inyo ha. Kining seven eight six mga boss, seven five six ha mga boss. Kana og ang missing na zero zero ah two zero one mga boss. Respeta rin ninyo mga boss ha karong five P M. Pag target og rumble mo ani mga boss ha sa atuang eskalera. Gihatag nato ni ganing buntag mga boss. Eh, uh, ako lang gibalik ha kay mo man ni akong based sa eskalera man gud. Dapat to dito sa atuang upload ganing buntag. Rekapan niyo mga boss kana dito atong mga eskalera mga boss, okay? Kini respeta rin po ninyo mga boss karon ha. Respeta rin lang, pero sa mga uh, di pangganahan, uh, pwede rin yung tutukan mga boss, tutukan ng taon, pwede ra pod, okay? And then ang atuang pahabol, one kombinasyon mga una na tong kombinasyon mga boss ha. Ang kwan day mga boss ha kini, isa pa ako ni remind sa inyo ha. Ang one six eight mga boss, kanang one six eight mga boss ato nang gihatag ganina, balikin ninyo mga boss ha. Ang shadow na kay three six one ha, balikin ninyo mga boss ha. Ato naghihatag ganiyang nine P M ay five P M siguro to. O kung masayo five P M to siya. Og napod na sa ganiyang buntag katong upload. Okay mga boss, mahabol na ta, di na to lang ano mga boss. Congratulations lang ha sa naka nakakuha, nakabalik og lantaw sa tuang special kombinasyon na gihatag gabi, okay? Target kayo na mga boss, okay? Unang kombinasyon nato mga boss kay mo ni ha, four one eight. Target o rumble mo ani mga boss. one four eight ang lubag ani mga boss kay nine six three. Okay, nine six three ang iyang lubag ani mga boss. Pag target o rumble mo ana ha. Okay? Pag target o rumble mo ana mga boss. Ay magkumpiyansa. Sa atong last to pair, pag kuan mo ito mga boss, basig namin mo yun dito sa atong last to pair ha. Uh, pag kuha mo sa atong last to pair, basig namin mo yun dito. Kuha mo dito mga boss. Okay? Uh, eight three zero. Pag target o rumble mo mga ni mga boss, mga boss, okay? Target rumble.
And then next natin itong three six five. Okay, three six five eight one zero. Target rumble mo ano mga boss. Okay ha? Pag target o rumble mo ano boss, ayaw nyo hutag patad mga boss ha. Pili lang ang duol sa inyong dughan. Kanang duol lang sa inyong dughan ba? Mura ikuha mga boss. Mura ipik ha. Ayaw nyo ipik lahat na siya ato ang gihatag nga kombinasyon mga boss. Pagpili lang mo o kanang ganahan mo ba kanang duol sa inyong dughan ba, tanaw nyo na ah nindot ning nambira ato ning patdan siguro respetaran na na ba. Dili ingon na patdan na inyo tanan mga boss ha. Okay? Okay mga boss, ang next natin ang kining eight zero two mga boss. Respetarin ninyo ang eight zero two mga boss. Ang shadow ani mga boss kay three five seven, gawas naman ang three five seven. Pero balikin na ninyo ang M C A mga boss ha. Respetarin niyo sa nine P M. Basig mo tungod. Kuyaw ba? Basin niya. Ang double, natay double gihatag gani mga boss ha. Natay gihatag din na double. Okay, respetarin niyo mga boss. nine zero mga boss oh. Ay nine zero. Ang zero pwede na maging one mga boss ha. eight one two. eight one two gihatag na po nato ng ganina mga boss ha. Ganihang buntag, okay? Basta balikin lang ninyo mga boss atong kombinasyon ganina. Kining nine one eight mga boss. Gihatag na ako na sa inyo, ako lang gi-remind karon ha. four six three ang iyang shadow ana mga boss, okay? Respetarin ninyo mga boss karong five p ay nine P M, okay mga boss. Kaning six seven zero, six seven zero mga boss. Di maklaro? six seven zero, six seven zero. Kanang six seven zero mga boss, respetarin ninyo karong five P M. Ay nine P M sama ko, pero ko na five P M. <laughs> Kabulol-bulol na. Okay, one two five mga boss. Ayang shadow ana, one two five. Ato ara ba nang maintain ang one two five mga boss? Ay wag kumpiyansa ana ha. Okay mga boss, balikin yung lantaw ato ang kombinasyon ganihang buntag mga boss ha. Balikin yung lantaw ang ato ang kombinasyon ganihang buntag, okay? Okay mga boss, last kombinasyon na ta. Ako na ibalik mga boss ha. Respetari lang ninyo mga boss ha. Ah, six four seven. six four seven mga boss. Respetarin ninyo. Ang iyang shadow ani kay one nine two. Okay? one nine two iyang shadow ani mga boss, okay? Respetarin ninyo mga boss, target o grumble ha. Pag target o grumble mo ana mga boss. Okay? Target o grumble mo ana mga boss ha. Respetarin na ninyo mga boss karon ha. O kining one four eight mga boss, okay? one four eight. Ako nang gihatag mga gibalik na lang ako mga boss ha, pero gihatag na natin yung one four eight. Ako lang gibalik, okay? Respetarin na ninyo mga karon mga boss ang okay, ang one four eight. Okay mga boss, mura na to ang pahabol karong nine P M draw ha, nine P M draw. nine P M draw muna itong pahabol sa nine P M draw mga boss ha. Respetarin lang niyo mga boss ha. Sa nine P M draw, okay? Sa mga ganahan lang, sabay lang yung mga boss atong kombinasyon karon, okay? Pag target o grumble mo ani.
Yan. Ibalik lang nako mga boss ha, pero gihatag na nato, okay? Okay mga boss, good luck og daghang salamat sa mga naglantaw og sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing. And then good luck po mga bossing. Uh, sana makachamba na pud ta karong nine P M draw. Okay mga boss, good luck and God bless po sa inyong lahat. Congratulations po sa eight six five, target po tayo dyan. Sa, sa mga nakasabay, congratulations sa inyo mga boss. Okay mga boss, good luck po. Bye bye and God bless po.